May nahanap ako sa baul. Isang larawan. Larawang hindi mo makikita sa pahayagan pero kung nakikita mo lang, sigurado, kilala mo siya. Wala sa line-up, hindi kasama sa opisyal na delegasyon. Pero sa bawat may high-level meeting, laging may isang upuan na hindi nababakante. <laughs> Tahimik lang sa gilid eh. Walang I D, walang press release. Pero kung ang usapin ay tungkol sa port, sa warehouse, o sa gasolina, lahat napapatingin sa kanya bago bumoto. Hindi siya ang puno ng opisina pero mukhang siya ang may hawak ng master key. Ito si Ka Anton ang nakadiskubre ng baul ni Mang Raul.